Good day mga idol, no? Medyo masama pakiramdam ko ngayon pero ang ganda ng gising ko mga idol. Napanood nyo ba yung laban ng uh, Adelaide thirty-sixers? At uh, syempre kasama dyan yung kababayan natin si Kai Sotto versus itong uh, uh, Phoenix Suns na may uh, mga may mga superstar. Nandiyan si Chris Paul, si Booker at yung isang malaki nila, nakalimutan ko yung pangalan mga kaibigan. And um, yung mga ganitong uh, tune-up game, N B A preseason, and um, thankfully itong Adelaide thirty-sixers may maganda talaga silang programa at sila lang po yung uh, kupunan sa Australia ang nakapag-padala uh, ng mga ng team uh, para makaano maka-tune-up game ang mga N B A players mga idol. At hindi biro yung team na tinalo nila, Phoenix Suns, uh, contender yan sa N B A eh, di ba? Tsaka mahuhusay yung mga star player niyan. Tapos napansin ko lang mga idol, um, nakakasabay na talaga yung laro ng uh, uh, ng international ba- basketball community sa sa mga N B A teams natin. Mas napansin ko mas uh, uh, hustle yung uh, laro ng uh, Adelaide thirty-sixers. Sanay sila sa kaldagan at saka kaya nilang magpaulan ng uh, consistent na mga tres, mga idol. Yun ang talagang kumatay sa Phoenix Suns eh. 'Di ba? Yung uh, tag dito yung uh, parang European style na laro ng uh, Adelaide thirty-sixers kasi mahaba ang ang tatangkad, uh, and Kai Sotto uh, having that experience na maka actually pino ano pinostihan niya pa si <laughs> ano, panoorin niyo na lang mga idol. Hindi natin papakita dito, copyrighted yan eh. Pinostihan pa ni Kai Sotto si si C P three. Eh pag-ikot ni Kai, eh alam ni madadakdakan siya, eh. Alam ni Chris Paul eh, kaya kinalawit niya na lang, no? Pinaul niya na lang si Kai Sotto. And uh, maganda dito mga idol, Kai Sotto, siya yung pinakamataas na puntos coming uh, out of the bench mga idol, eleven points. Hindi na din biro yun against uh, an N B A team. And uh, sana unti-unti uh, maano si Kai, no, makuha ng confidence. And ang kagandahan nun, makikita talaga siya ng mga N B A scouts. So hindi man siya medyo kilala pa nung nakaraang N B A draft, undrafted siya eh, no? Pero Uh, sa mga ganitong klaseng tune-up games, meron pa sila sunod sa uh, O K C Thunder naman ang kalaban nila. I think October nine yata yon. So, because of that uh, performance, sana mapansin si Kai. Siyempre, bata pa. Tapos yung height, sobrang, uh, sobrang laking potential nitong si Kai Sotto. And kudos din sa ano, Adelaide thirty-sixers. Maayos talaga yung ano nila, yung programa nila. Imagine ah, Yung Adelaide, hirap na hirap manalo sa mismong liga nila sa Australia. Pero parang they make it look easy against uh, an N B A uh, team na itong Phoenix Suns, mga idol. So, yung level of competition, makikita mo na mataas talaga yung level of competition sa Australia din. Nakita nyo naman pagkalaban ng national team natin ng Australia, yung selection nila, talagang kaldagan din eh. Di ba? Nagkagulo pa nga eh. So, malalakas din talaga yung mga naglalaro sa Australia. And uh, ano sila doon? Uh, they came they came there to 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 win and uh, hindi sila na starstruck sa mga star player ng uh, Phoenix Suns. Tsaka yun lang, I'm excited. Kung natalo nila yung Phoenix, malamang sa malamang, I'm not exactly sure with the current rankings, pero I think, tingin ko mas mataas ang Phoenix, di ba, kaysa sa O K C. So, malamang, magto two zero sila against <laughs> two N B A teams, no? Uh, medyo may ano tayo, masama pakiramdam natin. So, yun lang mga idol. At uh, panoorin nyo po. Uh, ini-invite ko kayo na panoorin nyo. May mga highlights na uploaded yan sa YouTube and uh, Facebook. But uh, uh, ang ganda lang, ang ganda lang kasi uh, yung uh, program ng uh, ng Australia, sana ganun din sa sa atin, do. Do, nagpapadala tayo ng mga um, team sa mga N B A preseason game. Kagaya ng, eh, sa, sa Japan, dinala nila yung N B A doon, no? So, uh, M V P, di ba? <laughs> Baka naman. So, yun lang po. Good day po sa inyo mga idol. And syempre, alam ko masaya-masaya po yung mga basketball fans. And of course, talon tayo sa boxing. Uh, next week na po, uh, Sunday, sa atin pong oras, ang laban po ni Champ Jerwin Ancajas, rematch against Martinez. And lalaban din po ang ating middleweight na si Champ Eumir Marcial against kay Pichando. So, abangan po natin yan. Magandang laban po uh, next week. And of course, uh, babanggitin ko na din po yung uh, um, Kamao ng Kabataan next week din, medyo sabay. Pero I think paglaban na nila Eumir and Jerwin, siguro magpo-post kami and manunood kami. So, yun lang po. Abangan nyo po yun. Vince Paras versus uh, uh, sino ba kalaban niya? Paradero. Magandang laban po yun. If you are uh, near Las Piñas, pwede po kayong uh, manood dun. Maraming salamat po and kita-kits po tayo.